Ramdam ng comedy queen na si Ai Ai Delas Alas na may ibang babae ang nakahiwalay na asawang si Gerald Sibayan. Nireveal ng Kapuso star na nag-cheat na sa kanya noon si Gerald, kaya hindi na raw siya magtataka kung may natagpuang iba ang mister, kaya nakipaghiwalay sa kanya. Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda kahapon, kinumpirma na nga ni Ai Ai na nakipaghiwalay na sa kanya si Gerald sa pamamagitan lamang ng mensahe sa chat. Last month pa, basta, hindi ko makakalimutan, October labing apat na, nagchat siya, madaling araw na dito sa Pilipinas, nagchat siya na yun nga, gusto na niyang magkaanak and hindi na siya happy. Medyo confused ako and shocked. Bakit ngayong oras na to? Bakit? Sana hintayin mo muna akong makauwi sa Amerika. Maraming bakit. Na-confuse ako na, in fairness, wala naman talaga kaming pinag-awayan. Actually, sa buong pagsasama namin, bilang sa daliri yung discussion nga, i, hindi nga yung away. I so, parang nagulat nga ako na W two ngayon. Anong meron sa October? Anong meron sa araw na to and bakit madaling araw dito? Ang takang-takang tanong ni A I I, sumunod na tanong ni Tito Boy kay A I I, hindi na siya masaya, saan nanggagaling? Actually, hindi ko alam. Sabi ko nga sa'yo, never naman kaming nag-away. Always discussion lang at bihirang-bihira yon. O, siguro, baka hindi ko lang napapansin dahil nandito ako, sa Pilipinas, siya naman, busy sa work, paliwanag ng komedyana. Sunod na question ng King of Talk kung may third party involved, tugon ni A I I, bilang asawa, di ba ang mga asawa malalakas ang pakiramdam? Ako, ramdam ko meron. Ramdam ko. Gut feel. Pero it doesn't matter kung meron o wala. Kasi nung sinabi niya na firm na siya sa decision, wala na naman akong ilalaban, di ba? Kapag lumaban pa kasi ako, kunyari nagstay ako, alam ko naman ang magiging ending. Yung dignity at self-worth ko, mawawala na yon, nagtira naman ako kasi alam ko na mangyayari uli yon. Kasi noong dalawang libo at labinsyam, nag-cheat na rin siya noon, katwiran ni A I I. So, parang may trust issues na ako. At siguro, isa yon sa minsan hindi ko alam na pagtalak ko sa kanya. O, minsan yung hindi naman mahigpit, pero yung tanong na, nasaan ka na? Sabi mo, labindalawa midnight nandito ka na, dugtong ng veteran actress, never din daw siyang humingi ng paliwanag kay Gerald kung bakit hindi na ito masaya sa relasyon nila, hindi ko na itinanong. Sa totoo lang, hindi naman sa nag-aano ako na, o ikaw na yung magaling. Tinry ko naman ang lahat ng gusto niya, like gusto niya palagi akong nagluluto, so nagluluto ako. Gusto niya malinis ang bahay. Kumbaga, tinry ko naman ang lahat ng best ko, so, noon ang sinabi niya yon, hindi naman pwedeng kapag gusto niyang maging masaya, tumambling na lang ako everyday. Ano pa ba ang hindi ko ginawa, eh, parang nagawa ko na lahat.
Siguro nag-iba na yung priorities niya, tapos baka nakakita siya ng mas magiging masaya siya, kaya malaking factor din yon, alam na niya ngayon how to relsi. Parang kasi dati, ako yung nagmamanyobra, kasi ako talaga yung medyo matanda sa kanya. So ngayon, meron na siyang karapatan to rally, nag-work na siya. Nandoon na siya sa Amerika, pagbabahagi pa ng komedyana.